Ginagawa na kayong katatawanan kasi, again ha, they're not talking about per person here. They're talking about family. Eh, average mo nga, eh, apat. Actually, himala na yun, may apat sa isang pamilya. <laughs> Saka nakakitang Pasko, Noche Buena, apat lang nagse-celebrate. Baka ako lang yun. <laughs> Kaya nga kalokohan yun, mga kababayan. Itong, itong sinasabi niyang essence na ginawan daw ng gobyerno na mababa itong ating Noche Buena at pinakiusapan daw yung mga mall, yung kalokohan po yun, di ba? Yan ang hirap sa inyo eh. Lahat kayo lutang. Lahat kayo lulong. Oh, yan ang totoo, lulong. Lahat kayong nasa gobyerno ngayon, lulong. Lulong sa kapangyarihan. Hindi nyo na alam kung ano ang tama. Hindi nyo na alam ang tunay na damdamin at nararamdaman ng mga Pilipino. Lalong-lalo na yung mga ordinaryong Pilipinong tulad namin. Hindi nyo na alam. Kayo ay, sabi nga eh, di ba, kung yung kay Pinoy is walang empathy. Kayo walang ecstasy. <laughs> Puro Coca-Cola.